Alright no, what's up mga idol no? So ngayon po mga idol, update po tayo mga idol na na-pick up na po natin yung grocery ni Ma'am Trail mga idol no, na i-donate doon sa mga na-wash out na balay doon sa may Talisay area mga idol. <coughs> So thank you kayo ma'am no. Ayan mga idol. Tapos nandyan pa sa likod ng motorcycle natin. Tatlong bag to mga idol. Yung isang bag mga idol ay nandoon sa isang rider mga idol kasi sabi ni ma'am ay isakay daw sa isang motorcycle yung isa para daw hindi masira yung mga biscuit mga idol. Grabe, sobrang bait ni ma'am mga idol. Tsaka binigyan po tayo pa ni ma'am ng 1K mga idol na pangbayad ng ano ng bayad na pangbayad ng isang rider mga idol. Tapos sabi niya sa atin na daw yung change. Yung change nito mga idol no ay idagdag natin to sa grocery mga idol para marami-rami yung mabigyan natin ng mga tao mga idol doon sa ano na wash out na bahay mga idol, kasi alam kong grabe sobrang sobrang kailangan nila to mga idol. At saka no, yung toke pa na binigay ni ma'am ay para yon sa isang sakong bigas mga idol. Talagang maraming binigay si ma'am sa atin mga idol na i-donate doon sa mga na-wash out na balay. Maraming salamat talaga ma'am no sa mga donation niyo ma'am. At saka kay sir no, sa husband mo ma'am. So thank you din no. Sobrang bait niyo talaga ma'am. Thank you din sa lahat ng ano ng tumutulong sa inyo, lahat ng pamilya na nagambag-ambag sa grocery no. So thank you kayo ninyo no. By Sunday natin to pamigay mga idol doon sa mga nawash out na bahay. At sana no makita natin si tatay mga idol kasi hindi talaga nakalimutan ni mama mga idol na sana makita daw natin si tatay para mabigyan din natin siya ng grocery mga idol. Alam ko si tatay doon lang yun nakatira sa may ilalim ng bridge mga idol kasi nung na-interview natin siya no, sabi niya doon lang daw siya nakatira doon sa kanyang auntie daw kasi yung bahay nila is na wash out. So ibig sabihin yung bahay ni tatay is doon lang na area na yan. So hanapin natin mga idol no ngayong Sunday mga idol kasi wala tayong pasok sa trabaho. So this Sunday siya po yung pinakauna nating puntarya. So sana ipagdasal nyo ako na sana makita natin si tatay ulit mga idol. Thank you so much talaga no kay Ma'am Trail. So grabe. Thank you, thank you talaga sa inyo no, sa inyong pamilya. Sobrang sobrang pasalamat ko talaga sa inyo ma'am. Tsaka kay sir no, sa husband mo at saka sa pamilya mo na tumutulong din para mabuo tong relief goods natin na bigay natin doon sa mga na-wash out na bahay. So abangan nyo mga idol yung video natin papunta doon sa mga na-wash out na bahay. So abangan nyo mga idol at samahan nyo ako doon mga idol. So maraming salamat talaga mga idol.